Ngayon ay Lunes, ating alamin ang biyaya at pagpapala sa atin ng mabuting balita. Ang Daily Food of Life ating pakinggan. Sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 12 verse 1 to 12, matatagpuan ang talinghaga ng mga katiwala. Ang talinghagang ito ay naglalarawan sa pagtanggap at pagtugon ng mga tao sa mensahe ng Diyos. Narito ang ilang aral at puntos na maaaring matutunan mula sa Marcos chapter 12 verse 1 to 12. Una, responsibilidad ng mga tao. Ang talinhaga ay nagpapakita ng responsibilidad ng mga tao na makinig at sumunod sa mga utos ng Diyos. Ipinakita dito na may mga tao na tumanggi at nagrebelde sa Diyos, samantalang may mga taong handang makinig at sumunod.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Pangalawa, pagpapadala ng mga propeta. Sa talinghaga, ipinakita ang pagpapadala ng mga propeta ng Diyos upang ipaalam ang kanyang mga mensahe sa mga tao. Subalit, marami ang hindi tumanggap at nagpahirap sa mga propeta. Pangatlo, pagtanggap ng Diyos sa mga taong nananampalataya. Sa dulo ng talinghaga, ipinakita ang pagtanggap ng Diyos sa mga taong sumusunod at nananampalataya sa Kanya. Ang Diyos ay handang magbigay ng biyayang walang hanggan sa mga tapat at matapat sa Kanya. Sa huli, sa kabuuan ang Marcos chapter 12 verse 1 to 12 ay naglalaman ng mga aral at puntos ukol sa responsibilidad ng tao sa mga mensahe ng Diyos, ang pagpapadala ng mga propeta at ang pagtanggap ng Diyos sa mga taong nananampalataya sa Kanya. Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel at kanyang Reels. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.